Mga kasawi, ayan ang shoes. So, ngayon ay mag-a-arrange tayo ng mga sapatos. So, ayan, ganyan karami yung mga sapatos, mga kasawi, na ating. Hi, mga kasawi, ngayon ako ay maglalagay na naman ng mga sapatos. So, kanina, nakita nyo, hindi ko napakita dahil <laughs> sobrang linis ang person. 3 hours ako nagpupunas ng mga shoes, isa-isa. Tapos yung mga shoes nila, nalagayan, nilinis natin isa-isa para mawala yung mga alikabok. So, ayan, eto na naman. After natin punasan ito, mga kasawi, ibabalik na natin sa kanilang mga kanya-kanyang lagayan. So, eto, samahan niyo ako, mga kasawi, kung paano natin ibabalik ulit. So, eto, tingnan niyo naman. Ganyan lang kasimple, mga kasawi. O, diba, ganyan. Ayan. Tapos, gaganyan lang natin. Diba, nakakapagod? Ganito karami yung mga sapatos, mga Nike, ganyan. Ayan, tapos ang dami kasi mga brand. Siguro ang dami nito mga iba't ibang sapatos, mga kasawi. Kung mapapansin nyo, hindi naman talaga ito sa sapatos. Ayan. May-ari ito ng ano, bahay. Isa-isa natin. Ganyan lang. Ayan. The next, ayan. Ganyan lang kasimple, di ba? Ganon, o, di ba? Di ba? Ganon lang talaga. So, daming shoes. Grabe. O, pili lang kayo. Ayan. Pero alam mo ba, pinangarap ko yung ganito karaming shoes, mga kasawi. Lalo ito. Gustong-gusto to ng anak ko, Converse. Sabi ko, kapag may pera kami, bibili kami nito, di ba? So ngayon is pangarap mo lang muna. Yan. Pero ang ganda, no? Converse to, mga kasawi. Ganda niya. Sabi ko doon sa anak ko, ano, kapag ka may pera na kami, lahat ng gusto niya, mabibili namin. So ngayon, syempre, tiis-tiis muna tayo. Ganun naman talaga. Di ba? Ba, paabot. Ganda na ito, mga kasawi. Diba? Oh, diba? Sabay ganun eh, diba? Sabi ko sa inyo, malapit na ako matapos. O, ayan. O, diba? Ito, oh.
Ayan na, malapit na tayong matapos.
No, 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 no.
Ayan, ayan, 2 years na. Lahat, alam mo ba, dito lang ako nakita lahat ng shoes meron. Tapos depende pa yun sa mga ano kasawi kasi lahat ng mga ano dito meron. Yun, ito na yung dami. Nakakatuwa, diba? Ah, naso, ay. Diba? Ang pangarap mo ay, sabi nga nila, pag may pangarap kay abutin mo. Ayan. Ayan na. So, ayan, malapit tayo matapos. Ah, diba? Ganda na ito, no? Ang ganda, ganda. Ayan. Ganda na ito mga kasawi. Type na type ko to. Someday makakabili na ako ng ganito. Converse. Pero sa ngayon is pangarap na lang yun, di ba? Yan ang pangarap ko to. Magkaroon ng shoes na Converse. Someday. Ayan. Ay. Ito pa, oh, ang dami. Gaganda ng shoes, puro Converse. Di ba? Ito sayang, oh. Hindi pa nasusuot. Nagkaroon na sa parang ano, para siyang nagkaroon ng mancha-mancha. Di ba? Puro Converse. Baka naman sa may magustong mag-sponsor dyan, sa inyong adviser. Char. Pwede po, tumatanggap po ako ng mga shoes. Kahit po ito ay mga second hand, charot lang. Ah, na to. Yes. Malapit na, malapit na kami matatapos.
Ay, yung iba doon, yan yung pinakamahal na eh. Ayun.
So, ayan, yay! Tapos na kami. Malapit na. So, ayan. Ito parang mga ito, ano. Ayan.
Yay! Tarara! So ngayon, tayo ay natapos na, mga kasawi. At tingnan nyo, mga kasawi, ayan ang shoes. So ngayon ay mag-arrange tayo ng mga sapatos. So ayan, ganyan karami yung mga sapatos, mga kasawi, na ating i-arrange. So yan. O, diba? Marami pa dun sa taas, mga kasawi. Wala pa ito sa 1/4 na ating lilinisin. So, ayan. Dami, no? Alam mo ba, pangarap ko lang yan. Pangarap na sanang matupad. Someday, kapag ka may pera na ako, mabibili ko na yung mga gusto ko. Pero dahil wala pa akong pera, pangarap lang muna.